Rafael Valle, hello. Happy Saturday. Hi, Osama. I'm good. Thank you. Good evening. Happy Saturday, everyone. Dito hindi natuloy. Hindi na tuloy yung ulan dito. Buti dyan natuloy. Parang uulan kanina kasi ang lakas ng kulog pero hindi siya natuloy. Taga saan ka, Joseph? Joseph Ugat. Ayan, short live lang tayo, guys. Kasi inaantok na rin ako.
Ah, sa Laguna. Dito kami sa Silang. Hindi masyadong malayo, pero yun nga, hindi natuloy yung ulan dito. Hmm. Dito ka lang. My name's Sammy Alvin. Hello, Sammy. No, I'm not sad. I'm just, I am just sleepy, I think. But I am not sad. Yes, one hundred percent all right. I'm good, thank you. Don't worry about me. I'm good.